So ayan. Good morning mga idol. Medyo tinanghali tayo. Mag-aabid na tayo ng ating mga alaga. Ililipat natin. Medyo tinanghali tayo dahil katitira lang ng ulan. Ano, basa-basa pa ang damo. Baka, kalabaw.
Tapos may nakita ko ditong pugad o pinagpugada, no.
Pugad na ano yan, Martinez. Tapos panunungkit tayo ng buko. Ito yung panunungkit natin. Sana ganito lang yung pangkawit. Ano? Kung may maimbento na ganito. Ay, abot. Kurang na lang ng parang talim. Oh. Yung ating big mama. Yan ay medyo pumayat siya dahil malakas dumidi yung anak. Ayun yung anak ko. Oh, laki na.
Malaki na yung anak.
Lapitan ta muna. Na oh. <laughs> Ilan pa na ito? Isang buwan na ito?
Oo.
Hindi. Wala pa. Oh, machong.
Ay, wala pa, linggo pa lang, parang three weeks.
Machong macho yan, no? Oh.
Ba't nagkagaya yung balat niya?
Hindi, ganyan talaga. At bagong anak ba?
Taba, ay, buyag.
Mm, oh, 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 oh. <laughs> Lapad ng likod niya, oh, grabe. Yeah. Yeah. Oh. <laughs> Yeah.
Laki.
Nakikipaglaro na siya. Ah!
Huwag mo naman kasing gulatin. Nga. Nga.
<laughs> Ayan, nakikipaglaro na siya. Ayan, ito naman yung ating ganador. Oh, sa mga nais magpakasta dyan dito sa Barangay Rizal, sa malalapit lang. Available na ang ating kwan. Malaking toro.
Ilan, ilan taon na yan, bossing?
Dalawa pa lang to. Dalawang taon pa lang.
Dalawang taon, pero gulpin laki.
Pero sobrang laking kwan niya. Ito ay tatak R R. Galing ito kay kwan, kay ex-mayor Ramon Reyes sa Buenavista. Kaya kilalang kilalang kwan din, kilalang branch ng baka.
Ganador din.
Grabe laki oh.
Taba, oh.
Ito ay Indo Brazil.
Oh, Indo-Brazilian, Indo, Indo-Braz, Indo-Brahman, Cherry.
Meron siyang mga kwan. Oh?
Ayan, tatak R R.
Reggae. <laughs> Oh, oh, grabe oh, oh.
Taba.
Ang haba. <laughs> Grabe yung pasong niya. Lapit ang pasong oh. Yan, dito nyo mapapagtanto yung kwan. Talagang napakalaki niyang baka. Tapos sa tainga pa lang oh.
Tapos ang bait niyan.
Oh, ang tainga oh.
Hmm? Ang pogi-pogi niyan. Di ba?
Mabait yan. Kaso ito ibibinta ko na ito. Ano, ibibinta na kita?
Wag.
Naluha ba yan, oh, tamo? Abinta ko na ikaw. Pasaway ka na sa akin ay.
Wala, iyak ba yan pag-asabihan na abenta siya?
Oh. <laughs>
Hi!
Ibibinta na natin ha. Ano, payag ka? At masakit na likod ko. Masakit na likod ko kabubuhat ng tubig. <laughs> Pakita mo to, San. Dito sa iba. Oh, nagpautog na. Pakita mo. Pakita mo.
Nasisiksihan kasi siya sa akin.
Hmm. Pakita mo. Ayan, no? Nagkukuha na siya. Nagbabarasik na.
Yan, nilalabas niya na yung kanyang pututoy. Oh, ang laki.
Lipat na natin ito, guys.
Ang haba pala. Labas mo pa. Hmm.
Lapit, San. Lapit. Dito, dito.
Labas mo pa.
Lapit dito. Gaano siya ka ano, gaano siya kabait. Akala ko nakatusok pa siya. Yung pala, nakawala na oh. Sumabit lang dito sa kahoy. Buti, kuan, buti hindi nakalayo. Kukuhain na naman sana to. Tapos ipapakawalan na ulit. Saan yung nakatusok? Ayan, ito yung atin naman kuan, lalaki. Ito yung, ay, babae pareho yan. Ito yung panganay na anak ni Malaya, tapos ito yung bunso, si Maria. Kabertiyan ni Mama Mary. Noong September eight siya pinanganak. Lapitan mo. Ay, wala, naglalandi na.
Hala ka, magpapakasta na din.
Oh? May mga palatandaan na siya, may mga sinyalis na, na naglalandi.
Ay, oo.
Ito yung kalabaw, lapitan mo itong pan. Yung bunso. May isang buwan na to? Ay, lampas na isang buwan, no?
Isang buwan na yan. Nung eight.
Medyo pan yan. Mailap. Tapos ito, ito pasaway ito ay. Bibinta natin kita. <laughs> Laki na oh. Yan, ito, ito ang kanilang ina, tapos ito ang kanyang mga anak oh. Magkasing laki na sila halos ni Malaya.
Tapos yan ang tatay.
<laughs> Oo, dumididi na.
<laughs> Ayan, family of four.
Oh, hindi na yan.
Ah, pareha sila, di ba?
Hindi ba?
Ang iitim. Hmm.
Isa lang yan. Nagsimula lang ako dati sa isang kwan, isang kalabaw. Ngayon, dalawa na sila.
Tapos paparamihin pa natin yan.
Kaso,
Dahil babae din si Maria.
bibenta na natin to. <laughs> Ay, anong nangyari naman sa iyong tali? Aha. Nagsabid ka na dyan. Ah. Ah. Yan, good. <laughs>
Oh, ang inahin. Nakaka-recover na siya kasi meron din siyang padidiin.
Payat basta may mga nadidi, ano? Bakit ikaw hindi ka namamayat?
Hindi ka naman nadidi sa akin ay.
Gabi-gabi. <laughs>
Dahil si Malaya naman yung dinididian mo. Ay, magapakasta na taga siya. Nagatinaas na yung buntot. Try mo daw.
So, ang problema dito, malakas mahila siya. Uh! Aray ko. Kaya ako'y namamayat na kahila.
Pwede mo naman kasi alpasan.
Hmm, dito. Pupunta naman tayo doon sa aming alagang baboy. Tapos mamaya doon sa kambing. Tali na muna.
Sana palaging tag-ulan para laging makapal ang damo.
Tali na muna natin sila na magkasama at dadaanan natin ito mamaya. Ililipton ko ito tali.
Hindi magsabid.
Ayan, ito na yung ating baboy. Yung pan- O, lampas na to sa lechonin, mga fifty to fifty-five kilos na to.
Wow.
Sa ipinagbibenta na namin to mga idol, baka mayroong interesado sa inyo.
Laki.
May dalawa akong kausap na mamimili, eh, hindi pa pumupunta. Nasa fifty to fifty-five to. Yan, mga magkano kaya sa palagay nyo?